Yo, magandang araw. Ako nga pala si JPhil. At syempre, didistarte tayo ngayon para magmasahe. Para bukas may pambili tayo ng ulam, bigas, at syempre pambayad din sa mga danyos. At ito, bibiyahe nga pala tayo ngayon sa Mabuhay sa aking kliyente. At magmamasahe tayo ngayon. Home service massage. Ayan, kitang-kita nyo kung paano ko tanggalin yung buong lamig niya. Hindi po yung likod ha. Kasi syempre, baka matanggal yung likod niya ba. At ito, kitang-kita nyo guys. Yan po yung ginagawa natin araw-araw. Uh, minsan meron, minsan wala. Pero magpasalamat pa rin tayo kasi meron pa rin, hindi nawawalan. At ito, syempre pasalubong ko sa aking mag-ina, Angel's Burger. At kinabukasan, panibagong umpisa ulit. Good morning. Mamalengke tayo kasi kumita tayo kagabi guys. Andirito nga pala tayo ngayon sa Paliparan Tres Dasmariñas, Cavite. Dito sa palengke namin, dito sa site. At ito, maraming isda, maraming mga uh, lato-lato. Lato-lato. Guys, ito, namalengke na tayo. Dami na natin na pamalengke. Kinita natin yung kagabi. Siyempre, nakita nyo kung paano tayo magmasahe. And ngayon, umaga naman. Ah, siyempre, namalengke na tayo. Pupunta naman tayo dito sa baba, dito sa phase two. Bibili tayo ng pancit canton dito sa mga, kumbaga dito ako lagi kay ano eh, nabili. Dito kami minsan nakain ng mag-ina ko. Ah, dito talaga masarap talaga yung pancit canton dito. Sakto dito sa Pandesal. Siyempre dito yung sa park. Yan. Dito sa parke namin dito sa Paliparan Tres. Yan, Charos. Yan oh. Oh. Hey! <laughs> Di ba? May bumabati agad oh. Yan oh. Wala pang hilamos. Pero yan oh, tingnan nyo guys oh. Yan. Dito sa Paliparan Tres. Dito po ako dati nagtuturo ng sayaw. Dito rin minsan nag may parisan din pala dito. Nan. Good morning. Ayos, may parisan din pala dito. Yan, baka makaraan tayo, makadaan tayo dyan. Basta tingnan muna natin kung may pancit canton dito guys. Doon yung barangay namin. Yan, congrats nga pala kay uh, Kapitan Maya. Yan. Ito yung school. Yan, ito yung ano namin dito, parang center. Tapos doon yung park. Kaya yun. Siyempre yun yung simbahan namin, Kristong Hari. Te, pancit canton, te. Pan, an, an, sit, it, kan, an, ton, on, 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 on. Yun. At ito na nga guys, syempre pumunta na pala tayo dito ngayon sa phase two. Dito kami nabili ng mag-ina ko ng uh, pancit canton. Syempre napagod tayo kakalakad. Kakain lang muna tayo saglit. Nanamnamin muna natin yung pancit canton tsaka yung itlog tsaka yung fried rice. Yan, sarap-sarap. Syempre pagkatapos niyan, tumitingin ako sa simbahan. Naalala ko nga pala, Sunday nga pala ngayon, kailangan pala natin lagi magpasalamat sa Panginoon.
Siyempre, ganun yung ginagawa natin araw-araw na magpapasalamat tayo. Meron man na wala, laging magpapasalamat sa Panginoon. Mananalangin muna tayo sa mga kasalanan na gawa natin na patawarin tayo ng Diyos.
Araw, natutunan ko sa buhay.
Siyempre, pauwi na rin tayo.
Huwag mo kakalimutan lagi magpasalamat sa Diyos kahit mahirap ang buhay.
Uh, binibless na naman tayo ng Panginoon para mabuhay ulit. Kaya tuloy-tuloy lang yung laban natin guys. Ang ganda ng araw ngayon, sobrang blessed ng araw ngayon kasi syempre nagpakita si Haring Araw ngayon. Ilang araw na, dalawang araw na nawala ang ano talaga guys. Walang araw, kaya ito, nagpakita na siya, sumilip na siya.
Katatapos lang natin magsimba. Salamat tayo sa Panginoon na buhay. Siyempre yan lang yung lagi natin kakampi. Hindi tayo iiwan yan kahit anong mangyari. Pauwi na tayo. Pasalamat tayo sa Diyos lagi.
Pagkatapos natin magsimba guys, mag-ano na tayo, hugas na tayo ng pinggan, magpapasikat na tayo sa aking mag-ina kung ano yung ginagawa ko. Siyempre, konting ano muna dyan, pakita mo na sa mag-ina ko na nag-aantay kung ano daw yung ulam, ano daw yung mangyayaring almusal ngayong araw na to.
Papa! <laughs>
At ito na nga, inaasikaso ko na nga yung mga lulutuin. Siyempre, naghugas muna tayo ng pinggan guys. Siyempre, ganyan talaga pag may obligasyon na tayo. Hindi na tayo katulad dati na puro na lang alak, puro na lang tropa. Kahit saan pumunta, punta dito, punta doon, punta saan.
Kunin mo na yan, ma.
Naalala ko tuloy yung best friend ko na si Epoy. Siya talaga yung lagi kong kasama kahit saan kami pumunta. Shoutout kay Jepoy. At ito na nga, ano na, na natin to. Ito yung okra, talong, manok, bangus, tsaka lato-lato na pinalengke natin, kamatis, almusal, yan, sopas, tsaka pandesal. Hiniwa-hiwa na natin yung bawang guys para syempre mas masarap, mas malinamnam yung bangus. Kasi pag linagyan mo yan guys ng bawang, ah, paminta, toyo, suka, syempre nakamarinate na, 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 oh, pasok. <laughs> Nakamarinate na yan guys, nabubulo na ako. Yan, linagyan na natin. Yan, halo-halo, mekos-mekos na yan, insan. Insan, grabe na, kinalukos na, insan. <laughs> Yan, talagang winasak na guys. Yan, linaplap na. <laughs> Minekos-mekos na guys. Yan, insan, sobrang nakamayan yan, insan, oh. Oh, grabe na yan, insan, oh. Ng lahat ng mga insan, oh. Yan, oh, mekos-mekos na, insan. Okay, okay na yan, okay na, sobra na.
Ay, sorry. Ganun. Okay, videoan mo lang.